Hello guys, good morning, good afternoon, good evening sa lahat. Today is December 31. Ito yung last vlog ko. Ayan, na dahil napunta ako sa palengke, sobra grabe, ang daming tao. Hindi ka makasingit. Tapos ng mahal-mahal pa ng mga bilihin. Diyos ko, 1,000 mo dito, wala. Siguro mga tatlong itlog lang mabibili mo dyan. <laughs> Pero for today's video nga guys, ayan, naglalakad ako dyan dahil sobrang daming tao talaga. Promise. Ayan guys, at siyempre, pinapakita ko yung mukha ko. Dahil anong kulang dyan? Siyempre, ang kulang dyan ay salamin ng pampapogi ni Kapogi ng Tarlac. At siyempre, ayan nga, at namimili ako dyan. Pinipili ko yung mga prutas na mura. Eh kaso ang prutas, walang mura. Ang meron lang po, ang mura lang po, dalangita. Yun, ang pinakamurang dalangita lang. <laughs> Kaya at saka mansanas, 3.50, nakabili din ako dyan ng 3.50. At siyempre guys, hindi ko na kailangan ibubulgar kung ano mga pinamili ko. Ay, importante, nakapunta ako sa bayan. At yun nga, naglalakad na ako na sobrang dami talaga ng tao na kaya kinikwento ko na lang dito kung gaano kahirap ang buhay ngayon dahil pag gantong araw na talaga, kahit mga halimbawa kung kunwari ang isang mansanas 10, gagawin nilang 20 kasi doble tayo yung presyo talaga dito kapag New Year na. Pero pagdating ng January, wala na yan. Tapos sobrang lakas-lakas pa ng mga torotot. Kaya mahal na mahal na mahal na mahal na mahal na ang mga bilihin ngayon dahil mag New Year na. O ikaw, ano New Year resolution mo ngayong bagong taon? Ako, siguro New Year resolution ko, papaputi ako. <laughs> Hindi. Magpapapogi? Hindi. Basta guys, may gagawin ako. Alam mo na may mga plano ko sa buhay every 2024. Ayan. I hope maswerte yan tayo ngayong bagong taon. At sana guys, maging maligaya at maging masaya po ang bagong taon nyo. At sana maging good health kayong lahat. Maraming maraming salamat po. Ito po muli si EDWARDLACSINA, Kapogi ng Tarlac City. And God bless you all guys. Happy New Year!